Hello, hello mga kapugrot. Ayan, so andito tayo sa bukid at nag-i-spray tayo ng pamatay ng mga damo. Ayan, so maraming damo. Ang tawag sa damo na ito ay mga ngalog. Ito, yung ngalog na habang tinatabas yan guys ay lalong dumarami. So dito sa 2.5 hectares, puro ganyan po ang kanyang damo.
Yang salita mo, Tagalog.
<laughs> Oh, hindi yun. <laughs> Bakit matangkin ang Tagalog mo? <laughs> Parang Ilocano ka naman. <laughs> Oh, so ayan nga guys, mga kapugrot. At mamaya papakita ko yung bote ng gamot na ginagamit namin. So ito muna ang maipapakita ko sa inyo guys. Ito na mga kapugrot yung aking ginagamit pamatay ng damo. Ang kaya nga patayin nito kung sa palayan, lahat ng damo.
Iti pasambutan Kita ko gamin kumap, mula
Pero dapat wala pang palay. So ito yung Spitfire.
Kaya kung may palay ko.
So dinadagdagan ko ng, hinahaluan ko ng 2,4-D ester para malakas. So ang ginagawa ko guys para siguradong mamatay yung tinatawag namin ngalog-ngalog, kangkong, at saka yung ripo-repolyo. Yun yung kadalasang pinapatay nitong damo na ito.
Di
Although marami din naman ibang klase tulad ng
baka nagsulda aja lang.
mga siraw-siraw, payong-payong, mga ganyan, lapa-lapa.
Baka na
Ito yung pinakamabisang pamatay ng mga ganyang klase ng damo. So hinahaluan ko na rin ng Spitfire para yung ibang hindi kaya ng 2,4-D ay ang Spitfire naman ang pumapatay. So yan po yung pinakamabisang pamatay sa inyong mga madamong palayan. So bago natin susuyurin itong ating bukid ay inisprayan na natin ng 2,4-D at Spitfire bago natin suyurin. Ayan. So kita nyo naman yung mga damo na yan. Yan yung aming inisprayan. So after 2 to 3 days, siguradong lanta na yan at pwede na nating suyurin. Ayan. So salamat, salamat. Sana mayroon kayong konting napulot sa aking mga pinagsasasabi ngayong umagang ito. Salamat po mga kapugrot at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat, salamat.